Hi guys, maayong buntag sa inyong tanan mga giatay mo dihang dagko. Ari na po, grabe na pong inita karon, ambot lang. Hay, sakit-sakit na po ni sa dughan kay grabe ging inita, Ginoo ko. Karon guys, mga pita, bahala nag-init. <laughs> Mga pita guys. Nagkape na pud ko, mao ni nga akong kape guys. Itong una na akong gi-vlog guys, na way asukal. Lami man siya guys, miski way asukal. Kay magpangkuan man ni siya, magpan-diet ba. Mm. Nya kahuman lang na akong Zumba guys ba. Nya mao gani na pag human akong Zumba, nagkape-kape ko gamay kay aron muniwang-niwang guys ta kay sus grabe nam ginako dakuha guys. Naabot na akong timbang og sixty-five. Itong unang ab- abot na ako dere ba, gikan kog abroad. Pag abot na ako dere sixty-five na akong timbang, Ginoo ko. Pagkuan mga siguro duha ka Domingo nagpaniwang na ako guys oy, abot ako og sixty. Ang nagbaba na akong timbang sixty na. Dayon-dayon so kay nag-December guys. Sus, ambot. <laughs> Taas na po na akong timbang. Niabot na po sixty-two, sixty-three. Ah, lisudan mga isig paniwang guys. Lisod kasi exercise guys oy, ambot lang. Na naagid na sa tuwa, magdepende gid na sa tuwa, gusto tag tambok, gusto tag muniwang, gusto tag maging healthy sa atong katawan. Pero guys, ug ang imong panglawas ug tambokon gid ka, tambokon gid ka guys. Lisod kay magpaniwang ug tambokon ka. Pero ang mga may naman ko'y mga tao guys na nang tambok sila pero dali lang sila paniwangon kay mga daga pa sila guys, niwang na sila ba. Pero ikaw gani na ang imong lahi mga tambok, tambok gid na guys, di lisod kay paniwangon guys, ambot lang. Nya na po'y uban na niwang miski unsag kaon, di gid sila mo tambok guys. Miski unsa nila kaon. Nya na ang lahi na tambok guys, kaon guys sila mas lalo sila mo tambok, ambot lang. <laughs> Mao na, mao na mong lahi guys. Na mga tambokon man gud mi ba, lahing mga tambok, lahing high blood. <laughs> Mao na, mao na mong lahi, mga lahing high blood. Nya bahala na guys, mudaot kog dili. Basta masige kog exercise ba, adlaw-adlaw man ko nag-exercise. Pero bahala na ni. Bahala na. Kapit na lang ko sa kape guys kay malay mo guys, ang kape dako kay nagkatabang sa kuha kay dako kay na nagpa-lose sa akong kuan ba, akong timbang. Kaya mao ni inom-inom ko na ni. Pag ako man gud guys magkape dili na ko ganahan mag-asukal kay lisod ba high blood ka unya kuan daghan na ba kay nag kuan nag-maintenance na man gud ko guys nya. Og high blood ka daghan kay nagkatawag sina oy. Connection sa imong lawas ba na sakit. Mm.